Hello, mga ma'ams, good afternoon. So manginom tayo og coffee. Ang oras karon kay naa sa mga ah three forty-four and then gikan man gud ko naligo niya. Lain sad ang panahon oh, murag kaulan na naman pud. So, let's drink coffee, mga ma'am. By the way, ang akong mug nga gigamit. Ang akong paborito nga mug, wala na nako gamita kay para dili ta ma-misinterpret sa mga viewers kay lisod na mabuli niya ta. <clears throat> And then, mana nga, to be safe, white na lang atong gamiton nga mug para wala na daghan kuskus balungos. So, kumusta man ang inyong Wednesday karon, mga ma'ams? So, wagi ko nakalakaw na ako sa among balay. Gakabisi, daghan kay kinabisihan, oy. So, muna nga murag, kinahanglan na, kuan man ta, murag, feel na ko, lain, lain na tong paminaw, aning, nasubraan na to sa kanang kahago bitaw niya. Need na ta og fresh, para pod ma-fresh ang atong mind ba. Para, kuan sa, ma, positive mindset ba kay lisod kining kuan kay ta nang sobra na bitaw ta ka exhausted. <laughs> Okay, muna ga magpa-relax ta, mag self-love, di ba? Kinahanglan gyud nato ang self-love, mga mems, kay hmm lisod na kinahanglan nga unsa na to pag love to others if wala na to gilove ang atong self, di ba? Lo, uh, love first. Ano sabi tawag eh? Ang ato sang self gid una nato higugmaon kay ay ta maka love sa uban, di ba? Hmm. Muna, mga ma'ams. And then na ako'y kuan concern about sa mga new content creator sama nako or mas mas bag-o-bag-o pa gid sa ako kay kung baga nako sa daycare, siya na pa siya sa kinder. Asa ba tawag ana? Asa ba? Basta kay magwang-magwang ra sad ko niya gamay o <laughs> kanang kuan ba grade as a content creator. Kay makaingon kog magwang ko niya gamay kay mas lala man siya. Kanang ang ako lang sa uban nga mga content creator nga mo comment bitaw comment section sa akong mga video or mga text post inana, kanang dili gid na maayo para sa inyo mga new content creator nga mo pay pagsugod gid kay ako bag-o pa man pod ko, pero bisag inani pa ko nga nana ko sa nine months, never gid ko nga nagbeg or nangayo og kana bitang mo comment kay mangayo og stars nga mura bitaw ka sa nagpakiluoy. So please lang, mga new content creator, ayaw gyud na inyo buhata kay na nakabasa ko ah, naka-watch ko ana og video about sa tutorial nga dili gid daw na maayo, pero sa ako nga part po dili gid ko hilig anang magpakiluoy nga mangayo ka og kuan kanang help nga inana nga Taga ikog kuan kay para sa ako ug ako pong nakuanan didto na na tan-aw nga video nga once nga ang usa ka ta, usa ka viewers mo send mo og star sa imong video, meaning nga niangay siya sa imong video nga iyang gina-watch. So kay happy man siya, so muna nihatag siya og kanang appreciation sa ato as a content creator, muna mohatag siya og stars. So from one stars to pataas kung pila ilang gusto. So please lang, ayaw gid mo pagpangayo-pangayo. Para sa ako, gaka gakakuan gid ko ana ba nga mangayo ka og kuan kanang small amount ra man na siya, pero di ko ganahan ana kanang i-force akong self nga para lang mohatag og star sa imuha. Di ko ganahan ana kayo. Akong gisusi pod ang iyang kuan account, wa man pud ko ni angay sa iyang post. So how come nga mohatag kog star niya, i-fake lang gid nako akong self nga aron ingnon nga niangay ko sa imong video, tagaan ta kag stars? So di sad na maayo. Kanang kuan ta diri ba, to be true. Di ta magsigig kuan pamlastikay. Hmm? Kay ako dira ba ko plastic nga pagkatao. Mo gani ang ang issue sa ako kay strikta daw kuno ko. Hmm. Kaka-striktahan siguro kay kanang pag feel na ko nga na ako sa right way na, na right nga eh, kuan mga kuan i- ang iistorya, so dili gid ko maglipod-lipod nga mo strike sa imuha. So munang ang comment dayon, ngilad kog batasan, strikta daw o char. Kay tanan tao naman gyoy gray side sa pagkatao ay pagpang panguan po diha sa tawag ana panghugas oy, kay kitang tanan sinners. Muna lang sa ako akong concern ana mga ma'ams ha, kay lain gid kay paminaw niya. Di sa ko ganahan nga nay mo comment na ko diha kay mga star. Kapila na gid ko ana nga gapangayo og stars niya. Sa una pa gid katawanan kay bag-o pa kay ko as a content creator ba, mo chat na ako kay mga yung kuan tabang unsa day ko dato <laughs> for just for santo. Yan ang lungsuranon ra taon ko mga mems. <laughs> Basig nagdamgo-damgo mo diha. <laughs> Mura ginay ako ika-istorya karong hapuna. So palihog lang, ayaw mo pag inana kay laing kay paminawon. Mura masad ta anig nagpakilom no sa social media ang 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 kuan ana pananaw sa tao. So masawayan ta mga content creator. So please lang, mga damay sad ta ani as a content creator, no?
Muna nga kung mobisita ninyo ang content creator nga co-content creator, so be thankful ta og nay mohatag nato. Kay ako wag ko sukad nagay tabang nga palihog lang tagay kog star, never gina nako nga ginabuhat. Kay mo to akong nakuanan na tan-awan nga video sa mga usa sa mga mga sikat na nga mga content creator ba. So na-appreciate na ko ilang kuan video nga bitaw bisag sa ako, bisag pag dili ako content creator, di sad ko ganahan ana oy nga mga lugar ka magpakita, magpakiluoy gid lugar ka nga tagay kog star nga wa man siya ganay <laughs> sa imong video, di ba? Kay gibutang biya na sa kamit sa Meta nga kuan yung mga rules and regulation diha, usab biya na siya nga ang star ihatag na sa ato if ang viewers ni angay sa atong content, di ba? So I hope clear na sa imong mind, new content creator. Kay magwang-magwang ra man ko nimo gamay siya, murag toto sa pinakaubos gid, murag duda gid nako kuan pag ito siya. Pag uhay pag ito siya nga eager gid kay ba. Ay lang gud og kaibog diha nga nay nag nagbutang og star sender sa uban content creator kay moabot ra ka ana. Kay ako man gani <laughs> pagsugod na ako wala man pud ko stars. So pagkapila ka kuan ana buwan na naghatag og star. Mm, inana ra na siya. So thank you for watching, mga mems. I hope you like my video. Babu.